Hey guys, what's up? So update tayo sa pinapagawa nating cake shop slash cake studio, content studio. Basta ito yung pinapagawa natin. Ito sa harap lang ng bahay namin. So as you can see, meron na siya mga pader. Yan yung harap. So gigibain pa tong grill kasi hindi pa siya tapos, obviously. <laughs> So yan, pasok muna tayo sa loob ng bahay and pakita natin yung paligid ng ating pinapatayong cake shop. So let's go! So ito yung papasok ng bahay namin. Ito yung gilid niya. So kung makikita nyo, meron pa siyang parang empty space dito. So ito yung parang magiging entrance niya. So meron pa siyang hagdan, mga 3 steps papasok nung magiging cake shop. Or yung facade na tinatawag. Alright, so ikutin muna natin yung paligid ng cake shop na pinapatayo natin. So by the way, yung pader niya tataasan pa yan guys. So ito, papanik ng bahay namin, yung Buddha, ako yan dati ng bata. <laughs> So ito yung likod ng cake shop, which is yung harap ng bahay namin. So ito yung butas na to, meron siyang lalagay na sliding door para merong access labas-pasok sa bahay namin. And dito sa side na to, sa right corner, lalagyan natin siya ng mini pantry lang. Tapos nandito yung countertop, yung lababo, yung mga cabinet, floating shelves. Tapos dito naman sa left side is yung ref natin. So sa area na to, magkakaroon siya ng glass window para pwede tayong mag-display ng mga fondant cakes natin. And ito yung entrance niya. So wala pa akong naisip kung ano pwedeng ilagay dyan. Siguro lalagyan ko na ng mga shelves or mga metal rack, lalagyan ng mga supplies or even cakes, ayan. And then meron siyang center island na granite. Actually, dream ko lang yung magkaroon ng granite <laughs> na center island para doon tayo mag-shoot ng mga content pang YouTube. And ito naman yung toilet and bath. Medyo maliit lang siya, which is okay na okay lang para sa space na to. So hopefully matapos na siya mid-January of next year. And pag natapos na siya guys, mag-invite na tayo for private classes. And syempre, masisipagin na tayong gumawa ng content for YouTube, TikTok, and even Facebook. Para ma-ROI natin to guys. Hindi siya biro. <laughs> So yun lang guys, thanks for watching and have a great day. Bye!